Kung merong bagay na malinaw na malinaw na sa bawat isang nakaranas ng pandemic, palagay ko isa ito. Ang katotohanang maraming bagay ang hindi tiyak. Sabi ng mga eksperto ay 100 taon bago naulit-ulit ang ganitong uri ng pandemic. Ibig sabihin ay hindi ito dadanasin ng ilang henerasyon. Ang karanasang ito ay maaaring nagdulot ng mapapait na karanasan, pero meron din naman itong taglay ng mga aral na lalong makapagpapabuti sa ating buhay, na kung matututunan natin, maaaring masabi pa natin na ang pandemic ay nagpalago sa akin. Ang pagiging di tiyak ng mga pangyayari ay nagtutulak sa atin na mawala ng kumpiyansa sa mga bagay na pansamantala at sa sariling karunungan, at nag-uudyok sa atin na sa Diyos magtiwala. Eh kung tutuusin, wala naman talagang panahon sa buhay ng tao na hindi natin kailangan ng Diyos. Yan man ay panahon ng kaayusan o panahon ng problema. Yumayabang lang kasi tayo kapag feeling natin eh kayang-kaya na nating mabuhay ng hiwalay sa Diyos. Pero ang totoo, feeling lang natin yon. Dahil hindi naman tayo dinisenyo na mamuhay ng hiwalay sa Diyos. Maraming bagay na hindi inaasahan na dumating at ang bawat isa dito ay may epekto sa atin. May mga sumusuko at umaayaw. At meron namang nagpapatuloy ng may pag-asa. May nadinig akong panalangin na ganito nilalaman. Lord, when my plans come to nothing, help me to remember that your love is greater, is always greater than my disappointments, and that your plans for my life are always better than my dreams. Dumating man ang hindi inaasahang problema o hindi man mangyari ang inaasahang biyaya, kailangan nating magtiwala sa Diyos. Ang sabi ng Bible, si Hesukristo ay hindi magbabago kailanman. Siya ay kahapon, ngayon, at bukas. Ayon sa isang kataga, I do not know what tomorrow holds, but I know who holds tomorrow. Ang kapanatagan natin ay hindi nagmumula sa pagiging predictable ng mga pangyayari. Ito ay nagmumula sa katiyakan na ang Diyos ay sumasa atin at ang ating Diyos ay hindi nagbabago. Kilala natin ang may hawak ng kinabukasan at alam nating mahal niya tayo. Siya ang dapat nating sandigan. Maraming bagay ang hindi maaasahan at hindi inaasahan sa mundong ito. Pero sa Diyos tayo dapat umasa at magtiwala. Ang panahon ng krisis sa iyong buhay ay pagkakataon para maranasan mo ang magagawa ng Diyos para sa iyo. Kaya, sa halip na manghina, magtiwala ka at asa ka pa.